Nanay, ay ganito. Ah, na, napanood nila yung vlog ko.
Oo.
Sa video ko na pinost sa Facebook, napanood ng mga tao. May taong concern, sabi sa akin, bibigyan ka daw ng pagkain.
Ah, bahalag ila kong bigyan, basta tanggapin mo na ako, basta maayo gud ang ilahang pagbigay sa ako.
Oo, kinasingkasing nga nira paghatag sa imo, kay naawa sila sa sitwasyon mo.
Oo.
May binigay ito sa...
Mm. Ano bang pangalan nimo, sir?
Wala akong pangalan.
Ah, wala pareha po dito, ha? Kay mahirap bitaw sir akong kuan, ang buhay.
Oo, may binigay kaming ano sa iyo.
Salamat ani imong bigay.
Oo, may binigay kaming grocery para sa iyo. Grocery po yan.
O, kasi naman grocery gos Manila asa diya Calbayog.
Oo. Oo po.
Nagkaingon-ingon gud ako, sir.
Tapos meron pa nanay, may binagbigay, nagbigay pa sila ng bigas.
Ah.
Nagbigay sila ng bigas, ang sarap ng bigas. Ito pa nanay.
Asusinas.
Oo.
Ah.
Sugar nanay, ito yung bigas na binigay sa iyo.
Jaguar. Oo.
Oo.
Salamat ini kananay akong bagkod.
Oo. Oo.
Oo.
Mabagpod nimo siya na bag ano, tapos may may bugas pa.
Mm.
Tapos nanay, may isa pa, may may nag, mayroon pang tumulong sa iyo.
Ang dagan mo, dagan mo.
Bukod kay Jesus, bukod sa tao, mayroon pa may nagbigay sa nagpabigay sa iyo.
Oo.
Sabi niya sa akin, ibigay mo to kay nanay.
Oo, dagan magdod ang tao.
Ito nanay, may binigay siya sa iyo.
Oo. Totoo ba ito, sir? Ay, dagan ko naluoy sa ako na awa.
Nanay, mag- magbibigay kami ng cash assistance sa iyo. Binigay po to ng followers natin para sa iyo. Um, maliit po na bagay, maliit na halaga, pero malaki pong tulong para sa inyo sa pang-araw-araw mo na pagkain o konsumo. Ito po nanay.
Ah.
Ano animon?
Salamat ini, sir. Salamat sa bibigay mo, sir, sa akin. Nagpasalamat ako dako kabahin sa Panginoon kay sir yo kog ampo gikan ko ni sa Panginoon imong bigay sa akin. Nang salamat kaayo sa imong grasya, sa imong pagtulong sa akin nga ikaw god ang nagtabang sa akin. Oh.
Sulod na na, dito.
Pait kayo no kaado si.
Ah, ito yung bahay guys.
Mauni.
Bahay ni nanay.
Oh, sir, mauni ni sir.
Ha?
Oo.
Ka nakapuyo?
Mm, very good, sir.
Dinhi ka?
Oo. Pait kayo, sir.
So ito yung bahay mo. Ito yung mga gamit mo.
Mag Maura ko ni. Kay naubos ang binigay nako aling mga tao kami ti pangayo.
Sig pangayo.
Masig pangingi sa akon, inkuha nako. Magbahag naman ko ini.
Tapos,
Dili niya. Oo. Kay pait.
ito yung Ano ni nanay, yung sitwasyon ngayon ni nanay, ito yung sitwasyon niya.
Bait ka. Oo. Oo. Ang sabi ko, maingkag ko ano ba ko tolda, ko salamat imong grasya.
So, Golda, nay, pag umulan tulad ngayon ay maambon, nababasa ka dito.
Oo.
Tiniis mo yun ng ilang taon?
So sir, di ka lang alam sa akong kalisod. Mm-mm. Dahan awa sa akon. Dili palapitan, ingkuhan man di man lapitan ulod.
Bakit daw?
Ambot. Naunsa iton? Di mo gud palapitan.
Yan talaga nanay, no?
Mm, apan, totoo, ang anong mahadlok ko mo, di, di mo mulapit sa akon, nga ako membro ko sa pari, membro ko sa pastor.
Galit sila sa'yo?
Ano di magagalit, magalit man sila, sir, kay dancing lagi, model action ang ilahang Mm-mm.
Okay, okay na. Oo, sige mo talaga tong bahay mo na kubo-kubo na pinagtagpi-tagpi na mga sako at trapal.
Oo. Oo, kabukapod mo ikaw, no?
So, pag umuulan, nababasa ka dito, din dito ka natutulog mismo itong inupuan natin.
Mm-mm. O ba?
Dito ka rin nagsasaing.
Oo, kahit paano.
Saan ka po nagsi-C R, nanay?
Ah, mula bas Augusto.
Sa gawas, sa labas.
Oo.
Okay.
Pagbantay apan,
So, mga na, ilang taon ka na nakatira sa kubo-kubo na to?
ano, malapit na maglima dire.
Sinong, sinong nagtum-, nagpatayo ng kubo-kubo mo?
Si Dong Joel Mangyos.
Si Joel Munoz.
Oo.
Asan siya ngayon?
No, dias ice plant ang sing panalo tong bata niya.
Okay. Yung sana itong video na to ay mapunta doon, makarating doon sa mga kapamilya mo sa Bais, Negros Oriental.
Panalo. Okay, di. Oo. Sing panalo ng kuan diha. Mga artista diha sa Manila, punta didto.
Oo. Oo. Pinanay, ulitin ko nanay, pag kunin ka nila, sasama ka ba?
Dumaguete. Ha?
Pag kuhaon ka nila didi, kukunin ka nila, sasama ka ba sa kanila doon pa manirahan?
Mao gani.
Muupod ka sa ira, sasama ka?
Musama og naa sila unya kay mahirap man kay naa man po ni galibot-libot nga di po ipadala. Ya.
Isa naglibot, sino nag-ikot-ikot na hindi ipadala?
Dili god ipadala god kay mahirap man god ni akong buhay ba.
Nanay, may sinaing ka na?
Anay.
Patingin nga, ito, ito.
Naman.
Ay, ito yung pagkuha ni nanay.
Ito ito natira oh.
May ulam ka, nay.
Ito ko akong ulam.
Ano man ulam mo?
Kangko anggod ini kanong Joel.
Nano man? Anong ulam mo?
Kanibang bulad. Ako pong gitabunan.
Ay, bigas.
Ani ba? Wala gani niya ako kuluring eh. Oo. Tama, natira na ako in taon.
Ito yung ulam niya, guys.
Oo, gibigay ni kuan kaniya. Ubay, kuan ba ni? Labi-labi.
So ngayon, nanay, may ulam ka na, o.
Mm-mm. Sige.
Tapos may bigas, may ulam ka na, tapos may bigas ka dito.
Mm.
Yan. Ulitin ko, Nay, para mas maklaro.
Oh. Oo.
May anak ka ba talaga?
Ah, nay anak mo mawala, sir, di ko daogon ang tao. Kay wala ko'y taong wala masayop sa kalibutan, di ba?
So meaning, may anak ka nang dahil sa nangyari sa'yo, sa mga past mo na nangyayari na hindi mo akalain na ganun talaga, eh, parang iniwan ka ng mga anak mo.
Oo. Oo. Tungod sa kaliso, mm, wara dili to, dili gud mo iwan ka palangga ka man og totoong anak.
O nasa, nanay, kung mahal ka nila, kung palangga ka nila, bakit wala sila sa'yo ngayon? Asan sila?
Ha? Na manggani sa Manila, unya malisod man gud kay kining girahon man pud og kuwaon. Kung sao man pud nimo.
Nandoon sa tatay, yung anak mo? Saan?
Wara.
Kan?
Nasa Manila sila na nanarbaho man gani na iba.
O, manawagan tayo. Manawagan ka sa mga anak mo.
Oh.
Sa mga anak, kamag-anak, at kapamilya ni Nanay Natividad.
Oh.
Nandito po siya ngayon. Kausap po natin siya. Ah, tinanong po namin kung uuwi siya pag kukunin ninyo.
Oga.
Nandito po siya ngayon sa Calbayog, Western Samar.
Oh God.
So nakita po natin na nakatira lamang siya sa barong-barong na ito na kung saan ay pinagawa lamang sa kanya. Pinagtagpi-taping sako lamang at trapal ang kanyang tinitirhan. Pag umuulan po, nababasa po si nanay dito.
Mao gani. Oo. Mm. May a- abi pa nimo sir na mabata ako na apoy pati gulangon ko kay kontra lagi ko. Bye-bye. Ninyo Flexi mo may mo guna buong mundo. Isang nasira na ako, guol mo kaayo. Gihimo ko lang matanda, ang matanda gihimo lang bata. Salamat na lang. Thank you sa inyong pagbigay sa akon, kamo ngalan mo na ako kamag-anak. Nilapit din mo sa akon. Salamat. Mm. Bye-bye. Bye-bye.